Guys, welcome back to my channel. Nandito po kami ngayon sa eskwelahan para lang bumili ng ice cream ni Manong Limar. Ito po siya. Ito po yan sa St. Benilde. St. Benilde, Miga, anong name ng school nyo gani?
15. Saint Benilde.
St. Benilde. Dito po yan sa isang private school siya naka pwesto dahil ang ice cream niya po ay sinadya namin dahil ito ay talagang malinamnam. <laughs> Mas malinamnam pa sa alam kong mga ice cream. Dirty ice cream po ito pero parang ano na rin to, parang pang mall na ice cream.
Wala pa kami katapos sa Pilipino.
Na,
<laughs> So, yun lamang po ang aking ma-share for today.
Sarap.
today we have a live stream today.
<laughs> Hello guys, meron pong nagsasalita dito sa harap ko.
Hello guys.
Ayan siya. <laughs>
Hello, hello YouTuber.
Ano masasabi mo sa ice cream ni Manong Limar?
What, Arna Kasaya said Benilde School.
What's your name ko na sa YouTube?
Oh,
What's your name?
What's your name in YouTube?
I'm Rose the Overcomer.
Just can I subscribe to you?
<laughs> Please subscribe, ha?
But I also my mom is also a vlogger.
Oh, really?
Yes.
<laughs> Okay, masubscribe din ako, ah.
Uy, malago na, malago na lang kami, malago na lang.
<laughs> O, di po ba? Meron din palang, ano dito, vlogger na isa, si Mami.
Vlogger to vlogger ah.
So, pareho kami.
Go on viral, viral.
<laughs> Masaya pong makapag-ice cream.
Ito ang tinatawag na dirty ice cream.
<laughs> Nag-ice cream na. Yan po, dirty ice cream po ito na masarap na malinis.
Pero ang ibig sabihin ng dirty, homemade.
Because we already knew kung sino ang gumawa.
Homemade. Homemade. Correct. Pero ang ibig sabihin ng dirty, homemade. Hindi yung dirty talaga.
Homemade.
Masarap eh.
<laughs> Guys, meron tayong nakilala ngayon. Yan. <laughs> Thank you, ha. Ito na naman siya, oh. Rose the Overcomer. Do you have a channel sa YouTube? Oh, TikTok. Oh, sige. Overcomer.
Mga Roblox, TikTok.
Ano overcomer sa ano? Sa Ilonggo? Because I'm not Ilonggo. I'm Bicolana. <laughs> So I used to speak Tagalog. Pero kabalo ko syempre mag-Ilonggo.
Guys, oh, see? Ano galing ang nangalan mo?
Alexa Ricarmoso. Alexa, Eric.
Alexa, nice meeting you, Alexa. Ayan na, pasubscribe ah.
Ang friend niya sino pa? Ang friend niya? Ang friend niya?
Ha? Ang friend mo si
Ang friend niya pa?
Bea.
Bea. Hi, Bea.
Alexa and Bea.
Masarap ang ice cream? Guys, masarap ang ice cream yung ano, oh. Tapos nakakuha tayo ng fans, oh. <laughs> Si Bea at si Alexa. Thank you so much, ha. Please subscribe to my channel. Thank you. Oh, di ba? Ano ba to? Libre ba to? <laughs>
Nadagdagan. <laughs>
Unlimited, wala po nito sa aking bansang pupuntahan. Dito lang po. At wala din po sa aking homeland, hometown nito. Na ganito kasarap.
Hmm?
Hinahanap ko talaga itong ice cream ni Manong Limar.
Maglakat sa guwa lang nga suki ko pagkauli.
Eto si Manong Limar.
Pagkauli suki gapon, mga sinigapon sila lahidlo ko sa ice cream.
Oo, okay, wala mo ni. Lain yung ila na lasa.
Oo.
Iba po ang lasa kasi ng iba. Ito po. Kung makikita niyo po si Brother Limar, ito po siya. Yan! Try his ice cream na. Thank you, Gida.
Oh.
Paano? Paano ka nadala? Guys, ang hobby ko po talagang favorite niya ang banana Q. Kaya every time lumabas kami ng bahay, talaga ang hinahanap niya ay banana Q and mani. So, dahil katanghali ang tapat ngayon <laughs> at biglang nagutom, eto, meron siyang banana <laughs> Q. How's the taste? Siyempre, matamis. <laughs> Oh, before mag-ride-ride tayo, pakainin muna ang driver na gutom na gutom. After ng banana Q time, for fish balls naman. See you guys on my next vlog. God bless you. God bless you. Thanks for watching. Bye-bye.